Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nasa labas si Miss Reychelle. Nag-live siya sapagkat kasalukuyan niyang hinihintay na matapos gawin ang kwintas na pinapagawa niya. Kaya naman nag-live na lang din si Miss Reychelle nang sa ganun ay makamusta niya ang mga fans niya at makapagkwentuhan din sila dahil medyo nakakaboring ang paghihintay ng kwintas na pinapagawa niya. Habang nasa live ay talagang kitang-kita na napakarami ding sumusuporta kay Miss Reychelle. Kahit nasa bahay siya o nasa labas, ay talagang napakaraming fans ang nanonood at sumusuporta sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Habang nasa live din si Miss Reychelle, ay bigla na lang siyang nagulat at natuwa sapagkat nanonood daw pala si Kuya Roel sa kanyang live. Tuwang-tuwa nga si Miss Reychelle at talagang shinout out kaagad si Kuya Roel. Sabi naman nito na hindi daw masyadong makita ni Miss Reychelle ang mga comments ni Kuya Roel. Kaya naman nagsorry siya sapagkat napakarami daw talaga ng mga comments at hindi niya maisa-isa dahil isa lamang ang kanyang cellphone.
Siyempre, naintindihan din naman ito ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at makikita talaga natin na kahit malayo si Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa, ay talagang napaka-supportive ni Kuya Roel sa dalaga. Talagang pinapanood niya ang mga live nito at uploads dahil hindi rin sila magkasama. Kitang-kita kung gaano talaga ka-supportive na tao si Kuya Roel, lalong-lalo na kay Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nun ay may isang comment din na talagang natuwa si Miss Reychelle sapagkat may nag-comment na fan nila na sana daw sa December ay magkasama na si Miss Reychelle and Kuya Roel ulit sapagkat pag nakauwi daw siya ng Pilipinas ay talagang may pamasko daw ang dalawa sa kanya. Kaya naman natawa si Miss Reychelle at sinabing sana ay makauwi sila ng maayos.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
May fan din naman na nagtanong kay Miss Reychelle kung kailan daw ba uuwi si Kuya Roel ulit.
Sinagot naman ito ni Miss Reychelle at sinabi na uuwi daw ang kanyang langga, Roel, siguro sa August. Sa August 3 daw na pinaplano nilang makauwi si Kuya Roel. Grabe at napapangiti talaga si Miss Reychelle kapag si Kuya Roel ang pinag-uusapan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Roel is in the house! Where are you? Dito na, me. <laughs> Ayun, mag-iingat ka palagi, Langga. Langga, sorry, hindi ko nababasa yung comment mo kasi naman, ang sobrang, ano, sobrang dami. Hindi ko na maisa-isang basahin. Isa lang ang cellphone ko, Langga. Go, oh, eh, hindi naman tinakbo yung kwintas. Ipapaayos ni Kuya. Kunin niya yung kwintas. Kunin ko ito ano siya, ano siya. Langga, huwag kang kabahan. Kailan, siguro kailan to? Kailan babalik si Roel? Ayan po. Sir Jerry, shoutout po. Babalik po si Roel siguro sa August. August 3 yan. August 3 daw po siya. Wag po kayong ganyan. Kinakabahan po tuloy ako. Tiwala lang po. <laughs> Ayan na po. Magkano po, kuya?
50 lang.
Hawakan mo. Oh, sabi ko sa inyo eh. Pakabit ko na. Shout out, kuya. Ano tayo ng salita? Ayan, salamin. Ay, wow! Grabe, 6,000 viewers na tayo. Ay, salamat po sa nanonood ngayon. Thank you so much po sa pagsubaybay po. At saka sa pagsama po dito sa live. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Thank you so much po sa inyo. At syempre po, maraming maraming salamat po sa mga nagpalipad po. Thank you so much po. Ayan. Ayun po, naglipat po si Kuya sa ibang pagawaan ng kwintas. Ayun, papakabit po yun. Ano po kasi sobrang liit daw po, hindi daw po nila maano. Doon po sila pumunta doon sa may Silviran. Silviran? Sel? <laughs> Never mind. <laughs> Makaipit naman. Ayan. Sana ma-meet ko kayo ni Roel pag uwi ko sa Pinas sa December. May pamasko ka sa akin pag nagkataon. Ay! Salamat po, Sir Rolando. Thank you so much po. Ano, thank you so much po. Pag ganun ko, tingnan ko agad yung ano ko, yung kuko ko kung madumi. Kasi minsan kasi pag naganon tayo, ay! Ay! Ew, pag ganun. Pero hindi naman po yan madumi. Lagi po tayo nakapalas.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!